Hello! Welcome to my channel. My name is Sharon. Sa mga tao po na nanonood na ng aking channel, maraming salamat po sa pagsuporta at sa mga bagong gawi po dito sa aking channel. Um, please don't forget to subscribe, support, like, and share my channel. Maraming salamat po. So, ngayon po, today, pag-uusapan natin yung mga, marami akong um, nakikita sa comment section na ito palagi talagang tanong nila, no? So, today, pag-uusapan natin yung um, madalas tanong ng mga bagong panganak. Okay, so, ang tanong is, pwede bang uminom ng pills um, kahit wala pang regla after manganak? So, yan yung katanungan. Kadalasan yan talaga ang nakikita ko. Kasi yung iba, ano eh, um, hindi pa siya nireregla ng sobrang tagal. Yung iba naman, nireregla agad. So, yun yung ang nakikita ko sa comment section. So, ngayon, um, pipilitin natin yung masagot yung tanong na yan. Okay, so, kung bagong mommies ka, kung bagong mommy ka, kapapanganak mo lang, at nag-iisip ka kung kailan pwedeng uminom ng pills, eh wala ka pa namang regla. So, yun. Um, stay tuned po at sasagutin natin yan today. Okay, mga sis. So, ganito yan, no? Normal lang ba na um, hindi agad bumalik yung regla after manganak? Lalo na kung um, full-time breastfeeding ka. Ibig sabihin, hindi ka nagpa-formula sa baby mo. As in, puro gatas mo lang talaga ang pinapadede mo sa anak mo. So, so pwede ka na ba talagang uminom ng um, pills? Parang ganon. Kasi yung, yan kasing breastfeeding, para siyang isang um, form ng contraceptive sa mga babae. Parang habang nagpapadede ka or nag, um, uh, meron ka pang supply ng gatas, malaking chance na hindi ka pa mabuntis agad. So, ganun ang ano niyan, ng babae, parang sistema niya. Pero hindi hal-, hindi naman lahat ganun ang um, sitwasyon sa babae. Iba-iba pa rin talaga, no? So, okay. So, pwede na bang uminom ng pills kahit wala pang menstruation, kahit wala pang regla? So, oo, pwede. Pero, depende yan sa iinumin mong pills. Kasi, iba-iba yung pills. May dalawang klase ng pills. Yung unang pills, um, tinatawag itong mini pill. Ito yung safe sa mga nagpapadede na mommies. Hindi maaapektuhan yung supply ng gatas nito.
Ito, pwede mong inumin sa mga mommies na full breastfeeding. Pwede mong inumin to anytime. Pwede na after manganak. Yung pangalawang pills naman ay may tinatawag tayong combined pills. Ito, ito yung ginamit ko kasi nagfo-formula ako. Hindi ako full-time breastfeed na mommies before. So, ito yung ginagamit ko. Um, ito naman, bago mo ito um, gamitin or inumin, dapat at least six weeks. Ito kasing pills na to, pwede itong uh, makaapekto sa supply ng um, gatas mo. Supply ng gatas mo. So, ingat-ingat ka dito. So, yun yung dalawang pills. So, anong kailangan tandaan para ba- bago mag-umpisa uminom ng pills? So, kailangan tandaan na kung nagpapadede ka ng bata, pwedeng magsimula ng pills kahit three weeks after mong manganak. Yun ang pinaka-latest or pinaka-maaga. Kasi kunyari, nanganak ka, after three weeks, pwede ka na mag-start ng pills. Yun yung mini pill. Yun yung mga pwede sa mga nagbe-breastfeed. Ngayon, kung hindi ka naman nagpapadede or combination ka, um, pwede kang uminom ng pills after mga at least six weeks. Ganon. Pero dapat tandaan nyo na before kayo uminom ng kahit anong pills, kailangan ay magpa-consult kayo sa inyong mga O B G Y N or kaya sa mga health clinic sa inyong barangay para malaman kung ano ang tamang pills sa inyo. Kasi maraming brand ng pills dyan, kung saan-saan. Iba-iba siya talaga. So, para maging sigurado tayo, sigurado kayo kung tama ang iniinom yung pills, tama sa inyo, magpa-consult kayo sa doctor. Okay? Kaya, kaya lang minsan, may nari, nak-, nakikita ko sa comment section na pag sa ano, health center ka, sa barangay, ano, public, um, <clears throat> minsan hindi ka bibigyan ng pills hanggang hindi ka nireregla. So, pero, syempre, mahirap naman yung ganon. Kasi, kahit hindi ka nireregla after mo manganak mga ilang buwan, pwede ka pa rin mabuntis agad. Kasi, depende nga eh. So, mahirap, no? Depende na lang po sa inyo kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo na agad uminom ng pills, kasi sa center medyo ayaw nilang magbigay, i-try nyo sa ibang O B G Y N para malaman nyo kung ano yung tamang pills na pwede sa inyo.
So, ito lang yung mga tips kapag umiinom ka ng, ng, ng pills, kailangan ay uh, kailangan ay siguraduhin tama ang pag-inom ng pills, yung ayon sa rekomendasyon ng doktor or sabi ng doktor. Um, kailangan din gumamit, gumamit ka ng backup na contraceptives kung hindi on time yung paggamit mo ng pills. Kunyari, may nakaligtaan kang araw or kaya yung first day mo dapat na iinom ng pills ay hindi ka nakainom, kailangan may backup ka. Kung sexually active ka, mommy, kailangan may backup ka. Siguro backup like uh, condom, something like that. Or wag muna mag um, sipping-sipping. Okay. Uh, and then, yung pangatlo is, siguraduhin na um, consistent yung pag-inom. Ibig sabihin, tuloy-tuloy sa tamang time, every day, para maging mas epektibo yung pills. Okay? So, ayan ang mga sis. Sana meron kayong natutunan sa vlog na ito, sa video na ito. Kung meron pa kayong ibang tanong, pwede nyo ilagay sa comment section at babasahin ko yan at gagawan ko ng um, panibagong vlog. Ito lang naman ay, you know, yung kung ano yung mga alam ko at na-experience ko. Hindi po ako doctor, ha? So, yan yung kapwa mommies nyo lang din ako na may mga experiences na pwedeng i-share sa inyo para maalaman ng ibang mommies din, para mas aware sila, di ba? Please don't forget to subscribe, like, and share my, um, my channel. Subscribe kayo para updated kayo sa aking mga vlogs sa susunod or sa mga vlogs na gagawin ko next time. So, thank you very much for watching. You have a good day. Bye-bye! Bye!